Alam niyo ba, habang tayo ay nagbabiyahe dito sa may bandang Mindanao, napahinto tayo, napatigil tayo. Kasi kakaiba yung ating nakita dito. No? Ibang-iba sa mga nababasa natin sa aklat. Dahil sabi sa aklat, ang ilog ay may malinaw na tubig. Pero iba naman dito. Kung nakikita ninyo, ay hindi pa pala ninyo nakikita. Kasi hindi ko pa pinapakita. Ibang-iba ang kulay ng kanilang tubig ilog dito. So ipapakita ko na ngayon sa inyo. Ayan, tadadang! Yung kulay ng kanilang tubig ilog ay parang mocha, parang 3 in 1. Para lang yung nagkakape tayo sa umaga, na mayroong kape, mayroong gatas, at mayroong asukal. Wala namang ulan, no? Natural lang ang klima dito, may fogs. Pero kitang-kita ninyo, yung tubig nila ay parang mocha. So, kakaiba ang kanilang ilog dito. Kaya ngayon, mga malibot, kung alam ninyo kung anong lugar to, so comment down below kung anong lugar ito para malaman ng karamihan. Kasi hindi ko rin alam kung anong lugar nito. Bye-bye!